Madaming Pilipino ang nahihirapan mag-ipon. Kaya ngayon, pag-uusapan natin ang mga simpleng paraan para makaipon, mga praktikal at madaling tips na kayang-kaya mong simulan agad. Minsan, parang imposible ang mag-ipon kapag maliit lang ang kinikita at napakadaming gastusin. Ngunit, hindi ibig sabihin nun na hindi mo na kaya. Sa mga susunod na minuto, tatalakayin natin ang mga hakbang na pwede mong gawin mula sa tamang pagbabudget hanggang sa simpleng habit na magpapalago ng iyong ipon. Hi guys! Welcome back sa channel. At today, ang pag-uusapan natin ang simpleng hack para sa pag-save ng pera. Yung tinatawag natin na add to cart rule. Promise, super effective. Lalo na ako sanay kang walang pera. So, ganito yan. Kapag may nakita kang item na gusto mo, instead na bilhin agad o i-check out agad, i-add mo lang muna siya sa cart mo. Give yourself time to think and to consider kung bibilhin mo ba talaga o hindi. For example, mag-set ka ng two weeks, three weeks, o kahit isang buwan bago mo tuluyang i-check out. During that period, you might realize na hindi mo naman talaga kailangan ng item. O baka nawala na yung hype, hindi na uso at hindi mo na gustong bilhin. Pagkatapos ng waiting period, isipin mo kung talagang kailangan mo pa yung item. If after thirty days at feeling mo ayaw mo nang bilhin, aba, savings agad yan, di ba? Pero kung convinced ka pa rin, go lang ng go. Walang problema. Isa pang bonus guys sa add to cart rule. Minsan, kapag hindi mo agad binili yung item, pwedeng bumaba ang presyo niya, lalo na kung nalipasan na ng uso. Kaya hindi ka lang nakaiwas sa impulse buying, may chance ka pa talagang makasave ng extra dahil nabili mo ng mas mura. Sunod ay ang isa sa pinaka-epektibong paraan upang makaipon ng pera, ang paggawa ng listahan bago mag-groceries. Tatawagin natin itong walang listahan, walang ipon. Una, kapag may listahan ka, malinaw sa'yo kung ano lang talaga ang kailangan mo. Hindi ka basta-basta matutukso sa mga extra items na hindi mo naman kailangan. Pangalawa, nakakatulong ang listahan para maging conscious ka sa budget mo. Sa pagkakaroon ng checklist, makikita mo agad kung magkano ang inaasahang gastusin. Kaya maiiwasan ang overspending.
Pangatlo, mas napapadali ang pamimili mo. Kapag alam mo ang target mo, hindi ka mag-aaksaya ng oras sa paglibot sa buong grocery store. Ang paggawa ng listahan ay nakakatulong din sa meal planning. Habang ginagawa mo ang checklist, naitatakda mo rin kung anong ulam ang lulutuin mo sa mga susunod na araw. Kaya organize sa stress-free ang pamimili mo. So, sa susunod na mag-grocery ka, tandaan mo ang tip na to. Walang listahan, walang ipon. Simple lang, pero malaking epekto sa savings mo. Alam mo, isa sa pinakamahalagang hakbang papunta sa financial freedom ay ang pag-aayos ng utang. Kapag may utang ka, parang may bigat na nakatali sa future mo. Kaya dapat unahin na itong bayaran para makaipon ka at mawala ang financial stress. Tandaan, walang utang, magaan ang bukas. Una, kapag naayos mo na ang utang mo, hindi mo na kailangang isipin ang interest at penalties. Mas marami ang matitira para sa savings at investments. Pangalawa, gumawa ka ng malinaw na plano kung paano babayaran ang mga utang. Magtakda ng priority. Simulan sa mga utang na may mataas na interest o yung mga kailangan bayaran agad. Huwag kalimutang magbayad. Kahit maliit na halaga, buwan-buwan, consistency is the key. Bawat bayad mo ay hakbang patungo sa financial freedom. Isa pang mahalagang paalala, huwag mong gamitin ang bagong utang para ipambayad sa mga lumang utang. Kapag ginamit mo ang bagong utang upang pambayad sa lumang utang, hindi mo nasolusyonan ang problema. Sa halip, lumalala pa ito dahil patuloy na tumataas ang interes at karagdagang bayarin. Mas mainam na sikapin na bayaran ang utang gamit ang mga available mong resources. For our next tip, magkaroon ng emergency fund. So ano nga ba ang emergency fund? Ito ang pera o pondo na nakahanda para sa emergency o sa hindi inaasahang sitwasyon na nangangailangan ng pera.
So, bakit kailangan ng emergency fund? Kailangan ng emergency fund dahil hindi palaging smooth ang buhay. Hindi lahat na nangyayari sa buhay mo ay expected mo. For example, may nagkasakit sa pamilya, o nawalan ka ng trabaho, o kaya naman nagkaroon ng natural disasters tulad ng bagyo o lindol. Ito yung mga bagay na wala sa kontrol natin, wala sa inaasahan at pwedeng mangyari ng biglaan. So, ang emergency fund ang magsisilbing safety net mo sa ganitong unexpected events ng buhay mo. Kung may nagkasakit, may mahuhugot ka para ipampagamot. Kung nawalan ka ng trabaho, may panggastos ka habang naghahanap ka ng bagong income. O sa kung anumang emergency na mangyari, may nakahanda kang pera. Makakatulong ang emergency fund sa mental health mo. Emergency fund will help you not to have a breakdown. Kung may emergency fund ka, mas malakas ang loob mo. Mas kampante ka, mas makakapagdesisyon ka ng tama sa oras ng pangangailangan dahil may hawak kang pera. So, paano nga ba magkaroon ng emergency fund? Halos pareho lang to sa simpleng pag-iipon. Ang kaibahan lang is, hindi ito nakalaan sa isang bagay. Iniipon ito hoping na hindi mo ito kailanganin. Halimbawa, nag-iipon ka ng emergency fund, pero never mo naman aabangan na may magkasakit sa pamilya mo, o mawalan ka ng trabaho, o may sakunang maganap. So, paano nga ba magkaroon ng emergency fund? First step is set up your goal. Magkano ba ang emergency fund na gusto mong mabuo? So, kung wala kang idea, the common advice is three to six months of your expenses. Kung ang expenses mo monthly ay, let's say, ten thousand, ang advisable emergency fund amount mo ay thirty thousand to sixty thousand. But take note, advice lang ito. Nasa sayo pa din kung magkanong budget ang gusto mong iabang sa panahon ng pangangailangan. Next step is, how are you gonna save this amount?
Make a plan. Kung magkano man ang kinikita mo, magtabi ka. Kahit maliit na halaga, consistency is the key. Darating din ang oras na mabubuo mo ang emergency fund mo. Eh, paano naman kung nabuo ko na ang emergency fund ko? Kung nabuo mo na ang emergency fund mo, then congratulations! By this time, most likely, nakabuild ka na ng habit of saving. Pwede mong ituloy ang pagsisave ng pera para mas malaki ang emergency fund mo, or pwede mo din naman i-divert sa ibang bagay ang bagong ipon mo tulad ng investments. Ang importante is, huwag galawin ang emergency fund kung hindi naman emergency. Pwede mo itong ilagay sa bangko for safety, sa high interest e-wallets, or kahit sa garapon lang sa bahay mo. Ang importante, makukuha mo siya agad sa oras ng pangangailangan. Na-cover na natin ang ilang epektibong tips para maging mas mindful sa paggastos at pag-iipon. Sana nakatulong ang ating tips para magkaroon ka ng mas maayos at secure na financial future. Tandaan, ang mga desisyon at sakripisyo mo ngayon ang magdidikta ng kinabukasan mo. Kung nagustuhan mo ang video, i-like, mag-subscribe at i-share para sabay-sabay tayo mag-level up financially. Salamat sa panonood at kita-kits ulit sa susunod na video.